Ito gagawin daw 1,000 yung senior. Ito daw gagawin 2,000.
Huwag na, uy.
Uy. <laughs> Bakit naman? Ito kasi subok na.
Kahit na, ayaw na. Ito okay lang.
Namin yan.
Ito ang gusto ibalik ng Baseco.
Okay na.
Ito lang.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ikot na tayo rito sa kabila. ah. Bibigyan natin ng konting partida. Sa labas naman tayo kasi puro isko rito eh. Oh, bigyan natin ng konting partida.
Kay neighbors.
Kung ano dun ah.
Kay neighbors.
Oh, eto pa din ha. Eto si kuya, si kuya. Tay. Tay, survey lang tay. Kung ngayon ang botohan, sino ang mayor mo? Yeah. Isko, Lacuna, Sam Verzosa, Michael Say, o Mahra Tamondong. Yan. Sa iyong palagay lang naman. Yan, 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 yan. yan. Iisip.
Isko.
Isko. Bakit Isko tayo?
Mainit yung biko ng kain.
May... <laughs> Mukhang masarap yung biko. Bakit Isko tayo? Yan, yan, yan.
Mabait.
Mabait. Ano pa?
Matulungin.
Matulungin. Ayaw mo, eh, iba. Hindi mo ba trip?
Mukha namang mabait. Mukha
Mukha naman di mabait.
Mabait naman sila.
namang matulog.
Ah.
Pero pareho lang naman yan. Kaya lang, isa lang talaga ang maging mayor.
Isko para sa'yo. Oh, ito. Ikaw, kuya.
Siyempre, Isko.
Isko. Bakit Isko? Sa'yo. Sa'yo palagay.
Siyempre, subok, subok na eh.
Subok na. May resibo, kumbaga, no? Oh, y- ayaw mo ba iba? Gagawin daw 1,000 yung senior. Ito naman, 2,000 daw.
Sabi na lang yan.
<laughs> Narinig na ba? Gas-gas na.
Kahit
Baka meron kang mensahe kay Yorme, o kaya tay. Lagi nanonood sa akin yun eh.
Ah, iba talaga si Yorme. Dati talaga iba. Dito malinis. Divisoria malinis. Kung saan pa man. Kung maging iba man, wala na. Wala nang katulad.
Ay, parang mahirap sumugal eh, no?
Ah.
Sa tatlo. Ikaw, tay, baka meron kang mensahe, lagi nanonood sa atin yun. Yorme.
Pareho. Ganun din.
Parehas lang din.
Oo.
Kung halimbawang manalo si Yorme, ano naman yung gusto mo ritong baguhin o unahin niya sa Baseco?
Manalo si Yorme.
Ayan. O i-improve.
Eh, mga kulang pa, ano pa mga kailangan na gusto niyo idagdag dito?
Hmm. Kasi lagi nanonood sa amin yun eh. No? Makapanood niya to.
Balita ko meron kayong bagong ano eh, gagawing fire ano eh,
Hospital. Ay, fire
Ah, ba,
fire
station.
oh.
station.
Oh, ikaw, baka meron ka pang...
Magandang ano, yung may pang-hospital, ma, ma ano na, ma pa-check up pa na ba?
Hospital.
Wala pa, hindi hindi pa gumagana ngayon.
Ay, hindi ba ba gumagana? Ah, okay. Okay, hindi pa pala gumagana. Pero nakatayo na.
Oo.
Kailangan mag-function na siya.
Oo.
Kasi lumalabas pa kayo eh, no? Oh, yun.
Malayo kasi. Ay, sakay pa ng tricycle.
Oo, sasakay pa kayo. Oh, eh, baka next year yan. Oo, diba? Salamat tay, salamat kuya. Ayun, oh. Thank you.
Eto, sila mga tita, paistorbo lang. Kung halimbawa ngayon ba yung botohan, sino ba magiging mayor nyo dyan? Eto naman eh, hindi pa ako tapos eh.
Hindi, si- kahit di mo natapusin, ito na oh.
Hindi, ano ah, ah, oo, sa, sa bagay. Bakit Isko?
Kain po tayo.
Sige po, thank you. Bakit Isko?
Bakit isko?
Mm.
Ah, simula noon hanggang ngayon talagang ano, solid kami kay Yorme.
Siyempre. Simula nga, oh, solid isko.
Solid Isko.
Yes.
Parang hindi ako umabot dun.
Mag, okay naman si Lacuna, kaso isko pa rin kami.
Isko pa rin. So, hindi okay yun.
Naghanap pala yun.
Kaya, Kung alim,
Kahit kahit
Oo.
lagi nanonood sa amin si Yorme, baka meron kayong mensahe, idirekta nyo na sa kanya.
Mensahe niyo.
Kay Yorme, oh, balik na siya.
Oh, lagi nanonood sa amin. Ikaw, tita.
Balik na siya.
Balik na din siya.
Balik na siya.
Ayaw nyo pa rito, gagawin daw 1,000 yung senior, ito naman 2,000.
Kahit sino naman po umupo sa kanila, okey naman po, magaling naman po.
Kahit sino mo po, okay lang. Basta Yorme pa rin ako.
Basta,
Basta yun.
gusto ko yun ah, gusto ko yun. Okay, thank you.
Halimbawang manalo si Yorme bilang mayor ulit dito sa Maynila. Ano yung gusto niyong unahin dito sa lugar niyo, dito sa Baseco?
Yeah, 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 yeah.
Ikaw?
Dito sa Baseco, parang,
Sa Baseco nyo naman. Oo.
Dito sa lugar niyo, kung may idadagdag ba o may
Improvement.
kasi dati, ang
mas i-improve
Yes, meron.
ano, ang disiplina.
disiplina.
Mm.
Kasi si
Kasi dati nung si Yorme ang nakaupo dito, talagang disiplinado mga tao.
Ngayon, hindi na masyado.
Kain po.
Ngayon, di ko lang masabi.
Tsaka ano, mag-operate na yung mga mga ospital, yung mga
kasi mer si kuya kanina hospital.
Hospital, tsaka yung ano,
magda dagdag pa ng school, dagdag pa ng opo.
Ganda ng hospital nyo, no? Yung General Hospital.
kaya nga.
Maayos yung palengke kasi iba-iba yung gusto nila eh. Ang sina-survey namin dito kasi kung ano yung gusto niyong iparating para sa kanila.
Ito ang request nila, yung hospital, mabuksan na sana. Kasi,
Yes, mabuksan na para
Mm.
para magamit na.
hindi na kami
Mm.
Lalabas pa.
para hindi na kami lalabas pa kasi sa dami Diyan sa oo,
Eh, sa ngayon, saan pa kayo nagpapacheck up? Nag-hospital? Labas?
Gat.
Labas.
Gat yung pinakamalapit.
lalabas pa kailangan pa ng
Ah, Sagat, yung pinakamalapit.
Hindi.
Oo.
Saan to?
Mother and child.
Sagad Mother and Child, magkatabi sila.
Ay, mother and child.
Ah.
Oo nga, tita.
Ay, mother.
Alright, thank you, tita. Mga salamat po.
Sige po.
Tapos ni Yorme na eh.
Ikaw, tay. Kung ah, ngayon ang botohan, sino mayor mo dyan?
Ah, kung saan man mas maganda.
Sino po?
Ha?
Sino po?
Si ano pa rin. Yan pa rin nauna.
Lacuna.
Hindi, ito.
Isko. Bakit Isko? Hindi pa ko na yung sagot, pero Isko pa rin, no? Bakit Isko, tay?
Saan? Hindi kung sino man talagang nakaka... Ano siya. Kasi may nakita kasi. May nakita.
Kaya Isko ka.
Oo.
Okay, tay. Thank you. Thank you.
May nagawa. May resibo. May napatunayan na.
May, may nagawa. Oo.
Ah, may napatunayan.
Ang kalsada para sa sasakyan, ang daanan ay para sa tao.
Uy, yung galing yun, tay. Galing, tay.
Thank you, tay.
Thank you, ah. Thank you, thank you.
Ito si tita.
Si Chubby.
Ikaw, kuya.
Sino ang may...
Sino ang mayor mo?
Patay tayo dyan, nako.
Yorme!
Para sa akin po,
Yorme kami, oh.
Oh.
Oh, ikaw, hindi ka Yorme, lumayas ka.
ikaw.
Tayo bati.
Sige.
Kasi, kay Honey Lacuna ako eh.
Hindi tayo pati. Ayun. Oh, bakit Honey Lacuna?
Kasi sa ano, sa government din ako nagtatrabaho kasi.
Okay. Si wife mo, Yorme.
Yorme.
Yari, magkalaban kami.
Yorme. Kalaban. Out of takulambo ka muna mamaya. Ah. Sige, thank you, thank you, thank you.
Thank
Sa gobyerno ka pala nagtatrabaho. ah. Tita, ikaw, tita. Kung ngayon ang botohan, sino ang mayor mo?
Sa Cavite po ako bumoboto.
O kung dito ka nakarehistro, sino sa tingin mo? Pamilyar ka ba dyan sa mga yan?
Eto, Yorme.
Yorme. Bakit Yorme?
Malay mo bigyan tayo ng mga sariling puwesto.
Ah, oo nga naman. Oh.
Pwesto palengke, no?
Sige. Palengke. Ikaw, tita, kung halimbawa ngayon ang botohan, sino ang mayor mo?
Oy.
'Di ba?
Ano yun?
Malay mo bigyan tayo ng sariling
Sino po? Yun ang sinasabi ko. Ba- ba- Sabihin mo, tita, baka mamaya sinabi, inayos nila, eh, iba yung sagot ko eh. Turo mo na lang, turo mo na lang.
Turo mo na lang.
Nahihiya ako magsalita eh.
Iyon. Ah, bakit Cisco?
Siyempre mabait.
Mahal yung mga senior.
Baka mahalin.
Mapagbigay sa mga ano,
Senior.
Mga senyor.
sa mga
Hindi ako salita.
Ano pa?
Baka mapahiya ako.
Hindi naman eh, pulso naman ng
Hindi naman.
Nakakatulong sa mga mahihirap.
masa na. Ayun, eh. Si tita alam kahit taga Cavite.
Nakakatulong sa mga
eh. 'Di ba?
Halimbawa manalo si Yorme, ano naman yung gusto niyong unahin dito sa Baseco?
Puwesto.
Pwesto.
Pwesto.
Si tita pwesto, ito pwesto.
Pwesto rin si ano.
Titinda ako ng tawag.
Ba't ano ba ang pwesto nyo?
Eh wala pa. Ay, ano, ay ito sa gilid.
Ay, kasi may ginagawa. Ah, okay. Baka meron ka mensahe kay Yorme, lagi nanonood sa akin yun. Ay, sabihin mo na.
Sabihin mo na, yung pwesto mo.
Pagkakataon mo na yan.
Yorme.
Lagi nanonood, papasa ko mamaya sa Viber niya.
Oh.
Naku, sayang yung pagkakataon, ayaw mo pa.
Oo, puwesto.
Di naman masama yung hinihiling mo, pwesto.
Oo. Si Mother ano?
O, di ba? Mother, pwesto.
Eh, pwesto nga akin nila kapag ah,
Pwesto sa'yo.
Pwesto ng palengke.
palengke.
Pwesto ng palengke. Yun lang, wala kang sasabihin sa'yo pa? Ayan naman.
Thank you.
Sige.
Sa susunod na
Survey lang po to, kalye survey lang po kung sino po sa palagay nyo para sa inyo ang ah, gusto nyo maging mayor next year. Wala naman o tamang maling sagot dyan.
Ito, si Mayor Isko.
Bakit si Isko?
Eh, maraming relief, maraming binibigay eh, relief good.
maraming relief, maraming ano,
Relief pack, ano?
Pack, food
food pack.
Food pack.
pack.
Food pack si ate.
At saka Lagi naman maayos ang ano niya dito sa amin sa Baseco.
Ano, Michael C. Sino yan?
Eh si tita, tita ikaw, sino ang mayor mo dyan?
O ikaw, sino mayor ko?
Si Yorme pa rin ako kasi na parang pakira, pa sa sarili ko, ano, yung matulungin siya.
Yorme. Bakit Yorme? Matulungin.
Si ate, ano po?
At saka nalilinis niya yung ano,
Yung kalsada.
Oo.
Uh, matulungin din daw to.
nilinis niya. Sino yan? John Berto.
Oo.
Hindi pa kasi namin yan kilala eh.
Wala ka?
Ito kasi nasubukan na namin eh.
Ito gagawin daw 1,000 yung senior. Ito daw gagawin 2,000.
Wag na, uy.
Uy.
Kahit na.
<laughs> Bakit naman? Ito kasi subok na.
Kahit na ayaw na. Ito okay lang.
Subok na namin yan.
Ito
Ito ang gusto
Okay na.
ayaw namin ito parehas.
ibalik ng Baseco.
Ito lang.
Sino po, ate? Baka mamaya sabihin nila, iba sagot ko eh.
Taga, taga Baseco si Isko.
Ayun, ang tinuro ni ate.
Yun.
Ayan na nakadikit doon.
Ito hindi taga Baseco. Ito hindi taga Baseco.
Nasubukan na kasi namin si Yorme.
Ito lang.
Halimbawang manalo si Yorme bilang mayor ulit. Ano yung na, sa nakikita nyo na gusto nyong baguhin dito sa lugar ng Baseco?
Pabalik yung hospital.
Pabalik. Hindi nandiyan na siya eh.
Maging maayos yung
Wala lang ano lang. <laughs> Wala pa lang
Hindi pa
mga
gamit.
nagpa-function.
Oo.
Kasi
Wala
hindi pa
sabi
lang gamit.
maayos ang mga palakad dito.
kasi yung hospital gagawin private. Eh, kailangan si Yorme ang maging ano para maging
Hmm. Saka yung gamot na libre.
Public.
public. Ah, Kasi rinig rin, mm, gusto gusto mag, gusto nila maging ano
Ah, kaya pa hindi nabubuksan siguro. Malaki pa naman nun, no?
Mga privado, private.
yung ano private yung hospital. Eh, hindi naman pumapayag yung chairman ng Baseco.
Ito, ito sakto tita, lagi nanonood sa akin si Yorme. Baka meron kang mensahe. Ayan na.
Sana naman ipagpatuloy ni Yorme yung gawain niya nung nakaraan.
Rekta mo na.
Nung oh, nat maging maayos at saka ano, yung ginagawa niya dati sa Baseco, gawin niya ulit.
Saka maging maayos yung palengke namin. Magkaroon ng
Mga pabahay,
Saka yung, oo, pabahay at saka yung mga estudyante, nagbibigay din siya sa mga estudyanteng mga ano, notebook, mga
lap, tablet.
Ah, yung laptop, saka yung tablet, no?
kagamitan. Oo. Marami nakakuha dito sa Baseco. Kaya marami rin talagang may gusto kay Yorme.
Ah, in fairness nga, marami nga.
Saka, pwesto, kung
Pwesto, ayaw mong pwesto?
maayos na pisto sa palengke.
halimbawa, mabigyan kami, kasi nasa ano lang kami, vendors lang kami.
Mabigyan kami ng pisto sa palengke na maging ayos ang panindahan.
Vendors lang kami, wala kaming pwesto. Kung minsan yung taga ano, ano ba yon?
Lakad-lakad lang kami.
Yung taga City Hall? Minsan nililigpit namin, huhulihin kami, tatanggalin namin yan.
Mm.
Sana mabigyan kami dito.
Wala lalo kaming kinikita, wala na kaming pangsasaing.
Kasi dito sa ano namin, sa survey namin, mga boses nyo ang mahalaga para iparating naman dun sa mga magiging mayor kung ano yung
Oh.
Ibalik
mga
Huling tanong.
si Isko.
Huling tanong, baka may gusto kayo sa iba. Wala.
Wala.
Wala. Si ate, wala.
hindi na
Ikaw.
Hindi ko to kilala eh.
ano, kina
Hindi kilala.
Wala, hindi kilala yan.
Ito, Tamundo.
Mga Chinese yan.
Agency. Okay.
Ayaw, wag yan, mga yan, kasi inaano tayo sa West Philippine Sea.
Sino to? Hindi na. Ito parang napapanood ko na rin to sa ano.
Yan yung daddy ng bayan. Yung mag, ang, na- ang anak niya, lalaki, vice ang tinatakbo.
Sino yan?
Masyado namin kilala, ah.
Manakikita mo to sa TikTok, sa Facebook. Pero si ate, solid isko eh. Si nanay.
Isko talaga ako.
Isko talaga. Oh, yun na nga.
Si ate.
Pinilit na natin ha. Pinilit na natin.
Isko talaga kami, matagal na.
Isko talaga.
So lang kami.
So, ang gusto nyong ah, iparating kay ah, Yorme is yung ospital, magkaroon ng pwesto,
Sana nga ma yung ospital maging
Pwesto sa palengke na maging maayos kami.
maging ano ulit yung ospital, hindi maging private, maging public lang.
ah, pre- private.
Kasi mahirap lang naman yung dito sa Baseco. Hindi naman sabihin mo na yung Baseco, mapera gagawing private.
Oo nga, ba't gagawin private yun? Eh, di lalong hindi napuntahan yun.
Oh, sana gawin na ulit ng public.
Di ba?
Baka ano, maayos tapos wala namang pumunta kasi ang mahal.
Oo, mahal. Di ba?
Sinusulok-sulok talaga to ni Isko. Kahit saan dyan, pumupunta siya. Sulok. Ano po?
Okay. Thank you, tita. Thank you, tita.
Thank you, Nay.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.